Penetrates hair strands.
Higaan lang lawas, higaan lang. Higaan lang.
Reverses the signs of damage for up to ten times stronger and smooth hair.
Sakit.
Just pause,
Agoy!
Kani, kani, kani.
reverse.
Di.
Kailangan ko na talagang makausap si Lady Odessa. Sinubukan ko nang tawagan yung assistant niya pero hindi ko siya nakausap. Kaya sa tingin ko dapat puntahan ko na lang siya sa bangko.
Pupunta ka doon kahit hindi mo alam kung makakausap mo nga siya. Importante nga talaga sa'yo yung project na yan. Sobra-sobra yung effort mo eh.
Importante yun sa akin. At sigurado ako na kapag nakausap ko na siya, ako pa rin ang pipiliin niya na maging in charge.
Paano kung sabihin ko sa'yo, matutulungan kita?
Wala kang utang na loob!
Hindi ako ang gumawa ng kasamaan dito. Si Tio Laro ang may kasalanan sa mga Tanaka.
Kami ang iyong pamilya!
Ayoko pa rin ng gera. Ayoko ng gera. Pero ano pa ang aking magagawa? Nadamay na ako. Nahirapan. Kulang na lamang ay patayin niya kami. Wala na talaga kaming pwedeng ipagpagpilian kundi ang mundo. Sumapi sa mga gerilya at lumaban sa mga
Ma, pwede ako maligo.
Pahinga ka muna, kagigising mo lang.
Magkapatid pa rin si Shaira at si Paano kung magkasundo sila?
Tawagan mo ako.
Asawa ng asawa ko.
Ano?
New Sunsilk Anti-Dandruff. Ready na?
Ikaw, ano ba?
Anong problema? Pagod na pagod na pagod na ako sa hair problems ko.
Sampu sa akin.
Pagod na akong magka-dandruff.
Ha?
At pagod na ako sa dry and weak hair.
Anong ano natin?
Girl, cut the drama. Use the new Sunsilk Anti-Dandruff, a two in one solution with tea tree oil and aloe vera to remove dandruff para healthy, smooth ang hair.
Isip ko muna bago pumili.
All game? Pagod na pagod na akong maging maganda.
Ano?
Tanggal dandruff na, healthy, smooth hair pa with new Sunsilk.
Ano yan?
Ariel School Stains Challenge!
Yan.
Ang mga bata magaling sa pagmantsa.
Ano, anong bill natin?
Hindi ito kaya.
Yeah! With ten X Cleaning Enzymes para sa matinding mantsa.
Magkano malapit na siya Yung one magkano?
Enjoy ang pamilya.
One one? Yung malaki.
Germ kill na, soft skin feel pa.
Ganda ng hair! Mag-long hairstyle tayo for the show. Abot pa ba hair ko? Let's grow it! Sunsilk Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil for hair that's three times stronger and thicker looking as it grows long. How amazing! Sunsilk!
Colgate Maximum Cavity Protection. May dual fluoride boost para sa ngiping matibay, ngiping palaban. Straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. New Dove Ceramide Intense Repair with Bioprotein Care that penetrates hair strands,
Harap pangusog ra. Straight gamay. Straight. Relax ra, harap pangusog. Higa dyan. Higaan rang lawas, higaan ra. Higaan ra.
reverses the signs of damage for up to ten times stronger and smooth hair.
Sakit.
Just pause,
Agoy!
Kani, kani, kani.
reverse, and hit play.
Di diri oh.
New Dove Ceramide
Wala sa nakuha.
Kita akong kili.
Intense Repair.
Ha?
<laughs>
Di, wala sa nakuha. Naipit ng ugat.
Diri ang sakit oh.
Sige, relax. Hindi sa makuha sa ato sa inanay natin.
Mga mahal mo,
Kani.
Diha, kana.
Baho!
Dahil yan sa kadiring germs na naiwan ng ordinary liquid. Dapat,
Tira na dahil.
Kana ba kanang kani dong ba? Na ako'y mga kuan diha nga ugat ba? Ay.
Ano na siya naipit? Wild ni siya kanina. Pasagdaan, no? Grabe, no?
Dito sa with smooth and manageable hair. From Palmolive, infused with one hundred percent natural aloe vera extract.
Bakit?
Palmolive.
Pamamanhid at tusok-tusok? Then doctor prescribed Neurobion. It's four times B twelve versus a generic B vitamins brand. Helps relieve these symptoms of nerve damage. Ask your pharmacist for Neurobion.
Dugay na mo diri, no? Yun.
Isa isa ka tuig kani. Kaning bay isa ka tuig.
Gani.
Gulat ka? Tide Perfect Clean!
Tubok-tubok na din siya. Ito, sweet ang lay dyan siya.
Ha?
Sweet ang lay nino.
Oh.
Perfect Clean!
I love styling my hair.
Di gyud na nako maisa. Pud atong January siguro, February.
Pero tigdas, hair fall, Pantene. Enriched with pro-vitamins
Kita oh.
Ang lay na siya. Sulay ko nag isa.
to make hair strong. Iwas pigtas, kaya naman ang style.
Isa sa kutob. Dili may isa.
Kana ra.
Mister Paul and Doc Jane, hintay lang po sandali ha.
Relax ha.
Kita akong kili.
Okay, salamat.
<laughs>
Uli mo na.
Agay.
Hindi mo ba sasabihin kung paano mo siya na-convince na makipag-meet sa akin?
Kana dong.
Okay, na, relax.
Mamaya na, Doc. Malalaman mo rin yun.
Hindi pinagkatrabaho na to.
Mm. Agoy.
Eh, ikaw ba, Doc? Ready ka na ba?
Agay.
Ready na ako.
Ay na diha di, di na ako maangat. Agay.
Tuyok. Napa diri.
Tapos na po yung nauna niyang meeting. Pasok na po kayo.
Taas. Okay, kanang kaya ra nimo.
Mm. Usahay nga angat-angat naman ako ni.
Sige ha, salamat sa pagpunta. Thank you po ah.
Ano ko gamay. Sige, kinahanglan. Turot siya hinaynayan jud kuan. Kuha na siya.
Sige, try. Up, ay pugsa.
Nandito ka rin ba para makausap siya, Doc?
Masarap kutob. Relax. Itong mission kani siya.
Pareho ba tayo ng dahilan kaya ka nagpunta?
Kani pang.
Hindi na ako magugulat kung pareho nga.
Ug moangat ka kani mo gunit no.
Hmm.
Nasanay na ako. Mula noon pa naman gustong-gusto mo na yung mga bagay na meron ako.
Kani ug kani.
Ako rin hindi na magugulat. Masyado ka pa rin talagang narcissistic eh.
Okay.
Yan tara.
May appointment ka ba bago ka nagpunta? Hindi kasi siya tumatanggap ng bisita ng biglaan lang.
Oo, meron siyang appointment today. Huwag mong alalahanin yun.
<laughs>
Paul, nandito ka na!
Bugnawa oh.
Namiss kita!
Hello po.
Miss na miss na talaga kita!
Kumusta na po kayo, Lady Odessa?
Bugnaw jud mo kamot eh.
Hmm.
Kaninang umaga pa kita hinihintay eh.
Matagal po tayo hindi nagkita kaya namiss ko rin po kayo.
Ikaw talaga?
Ngaw.
Sobrang busy mo kasi.
Agoy.
Bantala.
Alam mo, naghihintay nga ako sa fan meet mo para makabili naman ako ng ticket.
Okay.
Opo, medyo busy nga eh.
Relax.
Malapit na pong magka-dates. Pag naset na po ang lahat, promise kayo po ang pinakaunang makakaalam nun.
Hindi nga. Inaalagaan ka ba nila na mabuti dun sa set?
Hindi nga po masyado eh. Hindi masarap yung pagkain na sinaserve nila.
Sige, magpapadala ako ng food support sa susunod mong shoot. Huwag kang mag-alala. Pag may bago kang product endorsement, bibili talaga akong marami.
Thank you po ah. Sobrang bait niyo po talaga sa akin.
Siyempre naman, no?
Lady Odessa, meron po akong gustong ipakilala. Siya po si Doc.